Pison. Pison mga angkol. Ay, nakabit tau. Ay, ngayon Pison mga angkol. Pison. Barkuda. Maliit. Iyay. Baby Barkuda. Catch and release. Baby Barkuda mga angkol. Maliit. Baby Barkuda mga ang okay okay kasi na release muna tayo okay Bibibarok ko doon mga ang kumain sya antay zero sana pero maliit pa eh yung mga klarin port piso ang mga angkolo. So, i-catch the race muna natin mga kasi maliit pa. I-catch ka muna baby barracuda yeah yan na siya okay this one